Ito ang mga bagay na ginagawa ng mga Chinese na pwede mo rin gawin para di ka na maubusan ng pera. Una, huwag kang magpapaakit sa mamahaling gamit. Alam kong kailangan mo ng cellphone, pero di naman kailangan na latest na iPhone. Alam kong kailangan mo ng sapatos, pero di naman kailangang branded na sapatos. Ang dapat niyong matutunan ay kung bibili ka ng branded, siguraduhin mong magagamit mo ito ng matagal. Pero kung bibili ka lang para lang magmukhang mayaman, niloloko mo lang ang sarili mo. Ikalawa, i-prioritize mo ang pagtabi ng pera. Kung sumasahod ka ng 10,000, unahin mong gastusan ang kailangan mo at ng pamilya mo. Kapag may natira, unahin mo muna ang savings bago ang mga kagustuhan mo. Kapag kasi priority mo ang pag-iipon, magiging magaling ka sa pag-budget ng pera at maiiwasan mo ngayon ang pagbili ng mga di mo naman kailangan. At panghuli, dapat matuto kang magpiga ng pera. Kung kaya mong pagkasyahin ang 1,000 ng isang linggo, gawin mo. Kung mahilig kang kumain sa labas, bawas-bawasan mo muna. Kung marunong ka kasi magpiga ng pera, malalaman mo kung saan napupunta ang pera mo. At malaki ang maitutulong nito para mabilis kang makapag-ipon.